Good morning guys! Sa ngayong araw, andito tayo sa may likod bahay. So, ito, kung naalala nyo sa isang video ko na dumating na itong mga ano natin. So, ngayong umaga, kanina ko pa sila nailagay dito sa mga mineral water na paglalagyan natin. So, ayan, sila ay iaano muna natin. Ah, tawag rito. At tanggalin na natin sila isa-isa sa pagkakalagay. Wala na natin sila. Ayan guys. Oh, ito naman yung isa. Ito yung ating H B Blue. Ating E B M. At ating albino full red. So ayan guys, kung nakikita nyo, oh, ayan, mga happy happy na sila. Oh, ayan na po. Ah, mga okay naman sila. So ngayon, pabigyan natin sila ng pagkain. Kuha muna tayo. So ito ating mga alaga nating manok. So yung isa, madami na. Mamaya yun, nagawa ko doon ng kulungan. Kasi yun, naghahanap na ng kulungan. Tapos lalagyan natin doon sa may katabi niya doon. Gagawan din natin ng pugad-pugad para abang natin dito sa isa natin, sa kapatid ng kulay pula natin na manok.
So mamaya pala ay ikakat ko na tong isa na to. So pag ano, gagawa natin ng video yan mamaya pagka nailipat ko na dun sa kabila. So as of now, bigyan muna natin ng pagkakain yung ating bagong dating na mga guppies. So ayan, balik ko muna rito. Wala kasing tagahawak. Problema ko pa nga baka malaglag sa tubig. <laughs> So wala tayong ano, pagka ano, order tayo nung Daphnia na live para pag ano maparami natin. So itong pinapakain natin, P O one. Lagyan lang natin sila ng kurot-kurot. Actually, pag nagpapakain naman ng mga ano no, guppies, alam ko once a day lang nila to uh, pinakakain. Kasi katulad ng ibang mga, kahit yung ibang isda dagat, mga goldfish, pagka nasobrahan, pagka ano, bloated, mamamatay. So ayun, lagyan na natin muna sila ng tigkukurot-kurot lang. Alam ko kung kagabi pa, tong gulots na tong gulots tong mga guppies natin na to. So ayan, dyan na muna sila. Paglalaki-laki pa natin at pagka ano, sana dumami sila dyan, at pagka dumami na sila ay gagawa ulit tayo ng marami pang tab na ganyan. So ayan po. So hindi ko alam kung itong strain na to, itong A F R, ay same nung una ko na breeder na kulay pula. Yung sasabi ko, tinatawag kong red tail, pero ang ano ko, parang similar sila. Kung napapansin nyo guys, tama po ba tayo? Parehas po ba sila o magkaiba? Parang albino ganon, something tong isa. Ah, hindi. Yun full red. Ito albino red lang, parang ganon. Kasi mas dark ang pagka red nung male natin dun sa kabila. So bale malalaman natin yan kasi pinost ko to dun sa group ng uh, Guppy Masters, tinatanong ko kung anong strain tong ating unang breeder. So malalaman natin kung magkaiba ba sila nung isa kong kulay red doon. Araw na yan, no, nakikita nyo, malalaki na yung mga fry natin, yung anak nito at saka yung isa nating female na natanda nyo nabili na namatay yung lalaki. Pero parang ano ko, parang ah, lahi yun ng mga, parang mga yung mga red skin, red skin metal, ganon, something. Kasi parang ganon yung kulay niya. So pag ano naman yan, pagka lumaki na, kung meron din ganito na ano, yung parang solo yung pagka ano niya, puro ng kulay. Ah, pag nag ano na yun, naglabasan na yung mga kulay, iaano na natin yun. Paghihiwa-hiwalay natin, isosorting natin sila para ang ano natin, yung ginagawa nga nila, kailangan maganda yung ano mo, ah, full bloodline, kumbaga, hindi katulad niya sabi nila yung chops o cal, yung halo yung breed nila. Although maganda siyang tignan dahil iba-iba yung kulay, pero ano kasi, kumbaga sa mostly katulad nyo, kung bandang huli, maano natin eh, gumanda na yung ano natin at maging master na rin tayo sa mga uh, pag-aalaga ng mga ganyan. Ah, uh, malay nyo makasali tayo sa mga show, eh mas maganda diba yung pagka yung mga pure pure line yung ano, uh, inilalaban. So yun guys, so hanggang dito na lang muna, no? At tatapusin natin yung ating pakain. So ayan, alaga natin. Ito, naglilimlim na yan actually. Mga kahapon na nakaupo itong girl, si Mami. Ngayon na nakaupo si Daddy. So ang expected ko nito last week ng March, pisa na tong ating ringneck dove. So ayun po guys, so pag ano, follow up na lang tayo sa mga susunod na videos nitong mga alaga natin. Maraming salamat po uli at sana po huwag nyo kalimutan i-like, follow yung aking F B page, Kuya George Clowney, at saka YouTube channel ko, Joel Nahil. Pagka ano, hanapin nyo, kasi pag nag-upload naman ako, sabay ko halos ina-upload yun sa YouTube at saka yung sa F B page natin. So yun na po, maraming salamat. Thank you guys for watching. God bless.